Yes, yes, yes! Siyempre, panibagong araw, panibagong blessings na naman. At gusto ko nga po kayong i-update tungkol dun sa isa sa nabigyan natin ng worth 2,000 pesos sa kahon ng kapalaran, regalo ni Koreanang Pinay. Una, pasasalamat po ang ipinaabot ko sa napakabait na si Ordinary Day kasi isa po siya sa naging instrumento ng Diyos para makapagbahagi tayo ng biyaya sa ibang tao. At eto po, pakinggan natin ang pasasalamat or ang mensahe ni Poloyski na siya po yung nakatanggap ng 2,000 worth of prizes during our live. So, pakinggan po natin siya.
Hello po, good afternoon po. Nagpapasalamat po ako kanina sa napanalunan ko. Napakalaking tulong po para po sa amin at sa mga pangangailangan ng anak ko. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, lalong-lalo na po kay Koreanang Pinay. Kayo po ay instrumento ng Diyos para po may matulungan po na kagaya ko. Sana po tuloy-tuloy po ang successful nyo para marami pa po kayong matulungan ng mga kagaya naming nangangailangan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po.
So, ayan, congratulations to you, Sir Poloyski. Deserve mo yan dahil alam ko mabait kang tao at ginagawa mo ang lahat para sa pamilya mo. So, again, sa lahat po ng palaging sumusuporta kay Koreanang Pinay, maraming maraming marami pong salamat at still manifesting tayo na marami pa tayong taong mapasaya. Kaya po, keep on supporting, keep on commenting, keep on sharing my videos para po sa susunod, malay nyo, kayo naman ang sunod na makatanggap ng regalo mula sa puso ko. Bye-bye!